Sa ibang balita, patay ang isang high school student matapos magulungan ng bus sa field trip nila dyan sa Tanay Rizal. Hawak na ho ng pulisya ang driver ng bus na iginigiit na aksidente lang ang nangyari. Para ho sa detalye nito, may report po si Katrina Son. Katrina Son.
Kanyang pagpanaw at umasa tayong makikita kitang muli sa piling ni Jesus.
Pangarap maging doktor ng 14 na taong gulang na si Rio Bianca Ramirez, second year high school student sa Holy Spirit Academy sa Malolos, Bulacan.
Doon ay wala ng krus ng kalungkutan at kamatayan, ito'y mapapayanin.
Lagi pa nga raw siyang kasali sa top 10 ng kanilang klase. Pero ang pangarap na yan, hindi na matutuloy. Nitong Biyernes namatay si Rio matapos magulungan ng bus sa kanilang field trip sa Camp Capinpin sa Tanay, Rizal.
Dala ng kanyang kailangan. Manatili nawa siyang
Kwento ng kanyang ama, nagpi-picture taking daw si Rio at mga kaklase niya nang biglang umatras ang bus. Pababa raw ang daan kung saan nakaparada ang bus. Kabababa lang daw ng driver ng bus noong mangyari ang aksidente. Marami sa mga kaklase ni Rio ang nakatakas, pero si Rio na kumukuha noon ng litrato, hindi nakaiwas.
Nakaupo lang po kami doon, tapos yung hindi po namin alam, yung bus po bigla na lang po papunta sa amin. Akala po pa rin po kami nun kasi akala po namin magpepreno po yung bus, akala namin may driver. Pero nung malapit na po yung bus, napansin namin mabilis pa rin po yung pag ano.
Nagulungan ng bus ang dalagita nang tumama ang bus sa humps ng kalsada at bahagyang umangat. Sugatan naman ang kaklase ni Rio na kritikal ngayon sa isang ospital sa Maynila. Ang pamilya ni Rio nananawagan ng hustisya.
Sa nangyari, napakasakit talaga. Sino sisisihin mo? Sino pagagalitan mo? Ano ang sistema?
Hawak ng Tanay Pulis ang driver ng bus. Kwento ni Carlos Villanueva, binuksan niya ang aircon ng bus bago bumaba upang kumuha ng tubig para sa radiator. Nagulat na lang daw siya nang marinig ang sigaw ng mga tao at makitang umaandar ang bus. Sinubukan daw niya itong habulin pero huli na.
Malaki ang pag-ano ko kasi pamilyado din ako, ma'am. Maliit pa rin yung anak ko. Hindi naman talaga sinadya yan. Wala ako doon sa taas. Naka-handbrake naman, nakakalso.
Hindi na ako makapaghanap buhay. Nandito na ako sa kulungan.
Ayon sa Tanay Police, naka-incline daw ang pagkaparada sa bus. Dumausdos ito at bumundol sa biktima. Katrina Son, GMA News.
Wala pa rin pong pahayag ang World of Outbound na tour provider ng bus para ho sa field trip na yan. Sinusubukan pa rin namin kunan ng pahayag ang may-ari ho ng bus at ang eskwelahan ng biktima.